Yan mga idol. Dito na tayo sa baba. Ito ang huli natin. Oh. Bali, doon natin huli sa taas. So mga idol, ito tinapay. Kaya natin pakainin. Ano, kumakain na siya mga idol. Kailangan dito sa gubat, masanay siya kumain ng tinapay. Para pagdating sa bahay, marunong na siya kumain. Mga idol. Medyo maamo siya. Gutom na gutom. So, ito pala mga idol, si Biyernes Santo. Nahuli natin ngayon. So, tara, papakain tayo ngayon ng ano, pangit natin. Tapos mag-almusal na rin tayo kasi wala pa tayo almusal mga idol.
Mga idol, ang bilis lang. Kalatag lang natin, may huli tayo agad. Oh. So hindi ito yung kahapon na ano, puting tainga. Diyan sa baba, kala ko ito. Bata pa pala. Panulisan. So latag tayo ulit mga idol. Biyernes Santo. Araw pa lang ngayon mga idol ng ano, Biyernes Santo. So ito, nakahuli tayo. Batang bata. Tugon na siya oh. So bababa tayo kasi abang natin yung isang ano doon. Yung isang ano natin dyan. Yung kinati natin yung kay Liit. So mga idol, araw ng Biyernes Santo, kahuli tayo. So hanggang dito mga idol. Shout out sa inyong lahat.